Magandang umaga po mga idol. Ito na po tayo, gawa tayo ng busing sa mulye. Ayan siya mga idol. At isisingit lang natin to mga idol. Ayan. Marami nga pala tayong gagawin mga idol. Ayan, sa truck naman. Ito idol ang ating unahin. Ayan. At saka ito idol ang ating ikakabit. May binutasan na nga pala ako mga idol. Ayan, para hindi humaba yung ating video. Ayan na mga idol, at atin ang bilugin. Ayan. Na mga idol, at atin ang dandahanin pagbilog. Ito nga pala idol eh, pagawa lang sa atin, sila na magkabit. Saka busing ng truck. Tukirad mga idol kung tawagin nila. Mga idol, at pagka puro lang ganito yung gawa natin mga idol, hindi gaano tayo mahirapan. Hasa muna tayo mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa walang sawang suporta sa aking video. Yan. Ako po'y taos puso nagpapasalamat sa inyong lahat mga idol sa walang sawang suporta. Sana po hindi kayo magsawa sa aking video. Dahil araw-araw po mga idol, eh, ito lang ating content. Pero makikita nyo naman idol lahat ng mga klaseng sasakyan ang ating ginagawa. Yan. Saka po eh, ito po eh, ating trabaho eh, para po ano, may mapanood kayo. Kung gusto nyo pong mapanood ang ating mga video mga idol. Ito idol, dadayain natin ang busing nito para matagal masira. Saka ito ay nilakihan ko konti yung butas kasi si boss ang magkakabit. Baka hindi na makabit mga idol pagka ano. Pagka sinikipan natin yung butas pag niliitan. Kaya ito malaki ang, hindi naman siya kalakihan mga idol ang ano niya. Sakto lang yung tornilyo. Pag ako kasi ang nagkabit mga idol, talagang masikip. Kaya mga idol, at kakabit natin yan. Masikip na siya. Hasa muna tayo mga idol. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako mga idol sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Jolo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Ha? Mga idol, at hasa.
Marami-rami pa ang gagawin natin mga idol. Medyo mapuro lang yung aking talim. Tapos ito mga idol, eh, magagrinder ako. Yan, kung gusto nyo pong mapanood mga idol yung aking pinakita kanina ng bushing sa truck, eh, abangan nyo na lang po sa sunod ko upload. Yan. Diyan nyo po makikita yung aking mga upload mga idol sa long video. Yan, sa mga nagre-request po na habaan ko yung aking video. Yan, pasyalan nyo na lang po mga idol ang aking long video. Kasi po yung iba mga idol doon siguro nakapanood sa reels. Eh, maiksi lang talaga yung oras natin doon. Kaya sana bibitin po sa ating mga video kung gusto nila makita yung long video talaga yung tapos hanggang matapos. Yan. Puntahan nyo lang po yung aking long video mga idol para hindi kayo mabitin. Hindi pa mga idol. Puro lang siya mga idol. Halos alauna na tayo ng madaling araw kagabi idol natapos. Kaya yung talim natin hindi natin nasikaso. Hindi natin na grinder. Wala natin idol ang kanto. Kung mapapansin nyo na idol, eh, hindi pantay ang ano niyan, butas. Tawag idol daya busing. Kaya lang idol eh, pag daya busing kailangan marunong din ta matapat natin sa ano, pagkabit, matapat natin doon sa persado yung daya natin. Kasi kung magkamali tayo idol eh, madali lang din masira to. Kaya diskarte lang talaga idol para masulit nung ating customer yung ating gawa. Tagal masira. Ito naman mga idol, eh, pagka nasira nila nang wala pa isang taon, pwede nila ibalik at gawa na uli natin. Yan mga idol, kung napansin nyo, hindi pantay ang butas niyan. Yung tawagin ko daya busing. Ito na idol, at kakabit ko na. At lagyan mo natin grasa mga idol. Kailangan idol, imasintro mo talaga yan pagkabit. Sa mga idol. Kabila naman.
At mamaya idol eh. Truck naman, marami-rami yung gagawin natin sa truck mga idol. Ayan siya mga idol, ang ating finished product. Kailangan mahaba mga idol. At saka na idol, oh, hindi pantay yan ang dia bushing mga idol para lalong matibay. Ayan siya mga idol. Kailangan mahaba siya parehas para hindi bakal sa bakal mga idol. At kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Ito mga idol, at medyo marami-rami pa yung gagawin natin. Ayan pa ang isusunod natin mga idol. Ayan. Kaya abangan nyo na lang po sa sunod upload ko mga idol.